Hello! Hello mga inday! Kumusta naman ang lahat? Nakakaloka! O M G, I'm so thankful today kasi nung tiningnan ko yung mga dumadami na tayo mga inday. As in, hindi ko naman ini-expect na ano, you know, dadami yung magsasas- magsasubscribe sa akin, mag, ano, uh, manonood ng mga video ko at makaka-appreciate, lalong-lalo na yung makaka-appreciate ng video ko. Hindi ko in-expect yun, guys. Thank you so much. Sa mga natutuwa sa akin, thank you so much. Sa mga nambabatch sa akin na nag-P M sa akin kasi nga dinisclose ko yung Facebook information ko sa inyo. Pini-P M niyo ako sa Facebook at sinasabi ninyong nakakaloka, itigil mo na yung pagbablog mga inday. Ano ba yun? Naiiyak ko. Kasi hindi bagay sa'yo. O M G. Dead man. Nag-iisa ka lang sa mundo at maraming sumusuporta sa akin. Charis! <laughs> Ambisyosa ka, girl. Sikat ka, girl. <laughs> Anyway, um, nagbe-breakfast lang ako ngayon at ang, ang itatopic ko for today is kung nagsisisi ba ako na kumuha ako ng sasakyan. Alam nyo guys, yung sasakyan ko dito, isa siyang Mazda C X thirty. Um, nag-decide ako na kumuha ng brand new kasi nga wala naman akong kaalam-alam. Um, as in, wala akong kaalam-alam sa car. Hindi ko alam kung anong kukunin. I mean, hindi ko alam kung um, paano tumingin ng isang second-hand or second-hand car in short. So, ang ginawa ko, since bago pa lang ako dito sa Amerika at ayaw kong magka-problema, ayaw kong tumirik sa daan, brand new yung kinuha ko. So, isa siyang Mazda C X thirty brand new twenty twenty-three. twenty twenty-three, twenty twenty-two. twenty twenty-three. twenty twenty-three ako dumating dito. Ng January. So, twenty twenty-three yun. Late nga kasi nga bagong model. So, dumating yon mga March na. I think March ten or March eight, mga ganyan. So, inantay ko siya ng mga, in-order ko siya ng mga February, siguro mga isang buwan bago na pa sa akin. So, ayun na nga. Ang gastos doon, like, mababa lang yung A P R na binigay sa amin kasi yung nagpa-loan sa amin, yung mismong bangko or credit union ng aming health network or ng aking employer. So, medyo mababa lang ang A P R.
Medyo tumaas na nga eh. Kasi sa ibang mga batch, medyo mas mababa pa kesa sa in-offer sa amin. So yun, ang monthly ko doon is nasa five hundred plus. Plus G A R, plus insurance, umaabot siguro ako mga seven hundred fifty. Mga ganun. O seven hundred. Kada ano lang, ah, kada buwan na gastos sa car na yon. So, pati gas na yun na. Kasi hindi naman ako masyadong gumagala. In fact, yung miles ng sasakyan ko <laughs> is hindi pa nga umaabot. Ilang buwan na, siguro magkakalahating taon na, hindi man lang umaabot ng three thousand miles. As in. So, ayun, seven hundred fifty U S D ang binabayad ko buwan-buwan. Itong sinasabi kong seven hundred fifty U S D ha, nung nag-compute ako ng aking savings is menos na to. Kasama na to sa mga bills ko na umaabot sa isang buwan ng mga two thousand, mga two thousand dollars ganyan, kada buwan. So, itong seven hundred fifty guys, sulit ba? Nagsisisi ba ako na kumuha ako ng sasakyan, mga inday? Well, ang pamasahe ko from my apartment papuntang ospital lang is naglalaro sa twenty-five dollars to thirty dollars. Sabihin na natin minimum. Ang swerte-swerte ni Cam, palaging twenty-five dollars per ano, per day. Ang ano, ang Uber ride or ang Lyft niya. Sometimes nga pag ulan umaabot pa ng forty. So ayun, twenty-five dollars ang round trip, mga inday. Ang round trip, mga inday, umaabot ng fifty dollars per day. So sometimes mas mataas pa. So fifty dollars, tatlong beses ako pumapasok sa isang linggo. Estimate lang to ha, kasi nag-O T ako more than that eh. So gawin na natin apat para ano, realistic. Kasi nga si Khan nag-O T. So apat, mga inday. So fifty times four per week, ang gastos ko ay, minimum yan ha, two hundred. Ilang linggo sa isang buwan? Apat. Right? Sometimes meron pang extra dalawang araw eh. <laughs> Hindi naman twenty-eight days lang. So, apat. two hundred times four, eight hundred. Mga inday, lumagpas na tayo sa budget ha. eight hundred. <laughs> Oh, eight hundred. Yon. Yun, pamasahe pa lang. What if kung mag-grocery pa ako sa ibang araw?
What if kung mag-aano pa ako, edi aabutin siguro ako ng mga one two, one three sa Uber at Lyft pa lang mga inday. At napaka-inconvenience ng public transport dito mga inday. As in, nakakaloka. So, sa tanong, kung nagsisisi ba ako na kumuha ko ng sasakyan dito sa living condition ko, dito sa area ko, sa Ohio, ang sagot ay hindi. Sulit na sulit yung gastos ko sa sasakyan na seven hundred dollars. Lahat-lahat na per month. As in. Napaka-convenient niya. Kung kailangan ko mag-grocery anytime, pwede kong gamitin yung sasakyan. Kung kailangan kong puntahan yung kaibigan ko na nasa Fairborn, na ang layo-layo. <laughs> Charis! Aabutin siguro ako ng mga sixty to seventy dollars. Die! Wala nang matitira sa sahod ko pag ganon. Kaya, kung marunong din naman kayo or kahit hindi kayo marunong, matututo at matututo din kayo dito sa Amerika, kumuha kayo ng sasakyan. Unless na lang kung nasa New York kayo, sabi nila pag nasa New York daw mga inday, eh, privilege yung pagkuha ng sasakyan. Like, napaka... Oh, mga nasa New York daw mga inday, as in. Kasi nga, palaging traffic, palaging ganito, ganyan, o, diba? So, pag nasa New York ka, parang pribilehiyo mo na yung ano, yung meron kang sasakyan. Pero pag dito sa mga liblib, hindi naman liblib, um, pro- province type na ano, na, na lugar, like, meron ako, meron namang public bus transport dito. Delikado nga lang. Hindi mo ka, hindi mo tansya kung kailan ka masasaksak sa loob ng bus. Charis! <laughs> Hindi kasi sa syudad, kulang lang yung sumasakay ng mga bus eh. Usually, yung sumasakay ng mga bus is yung, hindi naman ako nang di-discriminate. Usually, yung mga ano, um, unfortunate. Tawagin na lang natin silang unfortunate or yung mga low-income earner. Siyempre, high-income earner tayo dito. Or middle-income earner tayo kasi uh, nurse tayo dito. <laughs> O yan, tawa ka ng tawa. Sasabihin na naman ng ano ka, nanggagaya ka ng vlogger. <laughs> Comment down below, kuya, kung nandyan ka pa at uh, <laughs> nakikiano ka pa, nakikiosyoso ka pa sa vlog ko. Comment down below kung sinong vlogger ang ginagaya ko. Ganito na talaga yung tawa ko. Sorry naman kung sa tingin mo or sa isip mo na medyo, ano, um, nahahawig yung aking tawa.
Sa isang vlogger na kilala mo. O sige na, goodbye na! Move on na tayo mga inday. Kay kuya. Sige na mga inday. So sa question kung worth it ba talagang kumuha ng sasakyan, in my case, yes po. Super worth it. Nakakaloka! Goodbye na mga inday! See you in my next vlog. Babush! Ayan, patayin na natin.